Ayan, ito na. What's up mga kabrody? Ito na. First time natin mag-MC Taxi. Medyo ako kinakabahan. Hindi ko pa masyadong kabisado yung mga daan, pati yung navigation nitong app. So ngayon, tatry natin mag online sa Move It for the first time. First time natin to, kabadong kabado talaga. Hindi ko alam kung magiging okay. Mahiyain pa naman ako. Try natin maghanap ng booking. Ayan mga kabrody, pinasukan tayo. Tap anywhere. One pick up passenger. Delivery. Options.
Darating ng 3 minuto sa ganap na biyahe. Ang iyong mo ay walang bayad.
Hello po, Move It po. Papunta na po ako. Tama po ba yung pin? Sige po. Papunta na po. So, na nga tayo. Ang mura naman nun, 41 pesos. Ito natin. So yun, sumobra pa nga tayo. Hindi pa kasi natin masyadong gamay. So, pa-U-turn ulit tayo. Cancel. Shit. Shit. Biglang kinancel kung kailan malapit na tayo. Hindi talaga natin kabisado eh. So, pinasukan naman agad tayo ng booking. Mas malaki lang ng 3 piso. Punta na agad natin.
Hello po. Nandito na po ako sa pin niyo.
Building A.
Pangalan po ng building is V?
A.
Wait lang po, check ko. Sa unahan pa po ba yun? Ayun. Sige na po. Hello po. Pasensya na po. First time ko lang po eh. Kayo po yung una akong pasahero eh. Ay, okay na po. Ito po. Sige po. Ay. So yun guys, na-drop off na natin yung first ever nating pasahero. Ngayon, pinasukan naman na tayo agad. In few minutes lang. Ganun din, mura, 50 pesos. Punta na natin. Sabi na akong I'm on my way. Yun na. Saan ba? Kamali. Ingat. Ingot. Ingot, nagkamali. Nandun lang din pala. Hello po. Papunta na po. Nagkamali lang. Sorry po. Ma'am Russell po. Ayun. Nagkamali po ako. Sorry po.
Bakit?
Ano po, nagloloko po yung ano, yung GPS.
Ay, GPS. Minsan hindi ako naniniwala dyan sa GPS.
Yan nga po eh.
Minsan kasi nag-ano yan.
Yan nga po.
Liligaw kang nililigaw.
Di po accurate.
Ha?
Di po accurate. Bago lang po kasi ako eh. Bali, kayo po yung pangalawa kong pasahero.
Ay, gano'n.
Check ko lang po. Hindi po lumalabas kasi yung ano, destination po.
Hindi lumalabas?
Opo.
Eh, minsan nagloloko yan, nagbibigas.
Ito po. Thank you po. Ayun, after natin i-drop off yung second passenger, wala tayong makuhang booking. Kaya gagapang muna tayo pa Manila. Baka pasukan. Thank you po. So ayun mga Cody, pinasukan na tayo ng third booking. 1.3 kilometers, 3 minutes away. Punta na natin. 72 pesos. Cash. Okay. Yung sukli niyo po. So yun guys, pinasukan na agad tayo ng booking no, bago pa natin i-drop off yung passenger. Punta na tayo sa fourth booking natin.
Sa Timog Silangan sa Sampaguita North Street, pagkatapos ng mas mababa sa 10 ikaw ay makakarating sa iyong destinasyon.
Ay, wait lang. Wait lang.
Ay, wait lang po yung wallet.
Ah, sige po. Sige po. Okay na po.
Sa 8 minuto, pumasok sa Sampaguita Street.
Tama po. Dito po. Dito po. Ayun guys. After natin na-drop off, pinasukan na tayo ulit ng booking. 2 minutes lang. Cash. Puro minimum ah. Punta na natin. Guys, malapit na tayo sa pick-up point. Ma'am Geraldine po.
Hindi.
Ay, sige.
Kailangan tayong baka umulan.
Kaya nga po eh. Sige po. And guys, na-drop off na natin. Pangilan na natin yun? Pang 6th na passenger. So ayan mga ka-Brody, pinasukan na tayo ng 7th booking. Puntahan na natin. Ano ba? Cash. Minimum na naman. Net earnings 48. Okay, puntahan na natin.
Kanan silangan sa Pagkatapos ng 100 metro, lumiko sa kanan papunta sa Dr. A. Santos Avenue.
Opo.
Okay na po. Ay, wait.
May 10 na.
Ah, sige po.
Thank you.
Thank you po. So yun guys, pinasukan na tayo ng 8 booking agad. Pag drop off sa 7 natin na passenger.
Sa kanan papunta sa San Felipe Street.
Ang layo ah, grabe naman yung 2 kilometers. Okay, na-drop off na natin yung pang 8 natin na passenger. 8 na na tayo. Pang 9. Okay na po.
Ayan, sa may poste lang.
Ah, sige po. Wait lang po, ikot ko lang. Okay, opo. Thank you po. And guys, na-drop off na natin yung ating 9 booking. Ngayon, waiting ulit tayo for our 10th booking. Grabe, tuloy-tuloy din pala pasok dito. Few minutes ka lang maghihintay. Kahit na wala ka pa sa Manila. Around Las Piñas, Parañaque lang. Alabang, ayan.
So wait tayo. Okay, try natin bumalik doon guys. Sa kung saan lagi tayong nakakapag-pick up and drop off. Yung bagong LRT station pala yun. Kaya pala. So yun, punta na tayo doon. Gapang tayo papunta doon hanggang sa makakuha tayo. And guys, pinasukan na tayo ng 10 booking. Puntahan na natin. Lapit na. Ma'am Rain po. Opo. Tama po ba? Ay, saan? Ay, okay. Hindi ba kasi tama? Sige. Ayan mga ka-Brody. Tapos na ang ating 10th booking. Try lang natin maka 10 rides. Then, ngayon pauwi na tayo sa bahay. Gagapang tayo papuntang bahay. Tignan natin kung may makukuha tayo around Cavite. Kasi may incentive sa Cavite kasi you need 10 rides. And hindi natin makukuha yung incentives kasi hindi natin sure kung makakasampu tayo. Gusto ko na din umuwi dahil it's already 3 p.m. So yun. Tignan natin kung makakakuha tayo habang gumagapang pa uwi.
Brody, pinasukan tayo ng booking habang gumagapang. Dito pa lang tayo sa Las Piñas. And 300 meters away yung pang 11th booking natin na passenger. Puntahan natin. Uni. Okay na po. Sige. Wait lang po. Thank you po. And guys, drop off na natin yung 11 booking natin. Nagbigay ng tip na 21 pesos. 99 lang dapat. Ngayon, uwi tayo, pa-uwi tayo. Gapang na tayo, pa-uwi. Try na natin mag-offline muna. Then, pag nasa Cavite tayo, doon tayo kukuha. Okay. Guys, uwi na tayo.